Kumusta mga kapatid at kaibigan? Sa panahon natin ngayon, lahat tayo ay nangangarap ng tagumpay, maayos na buhay, masaganang kabuhayan at higit sa lahat, kapayapaan sa puso. Pero ang tanong, ano ba talaga ang sekreto ng tunay na yaman at tagumpay? Sa Biblia, makikita natin ang ilang tao na hindi lang naging mayaman sa material na bagay, kundi tunay na pinagpala at naging matagumpay sa kanilang panahon. Ngayon, aalamin natin kung sino ang tatlong ito, ano ang pagkakatulad nila, at ano ang sekreto nila. At syempre, paano natin ito ma-apply sa ating buhay? Simulan na po natin. Number one, Haring Solomon, First Kings ten twenty-three. Higit kaysa sa lahat ng hari sa daigdig, ang kayamanan at karunungan ni Solomon. Pinakamayamang hari, nakatanggap ng ginto, pilak at kayamanan mula sa iba't ibang bansa. Pero ang tunay niyang sekreto, hindi siya humingi ng kayamanan sa Diyos, kundi karunungan. First Kings three nine to twelve, dahil humingi siya ng wisdom, ibinigay sa kanya ng Diyos hindi lang karunungan, kundi pati kayamanan at karangalan. Lesson? Ang karunungan mula sa Diyos ang tunay na puhunan ng tagumpay.
two. Job. Job one verse three. Siya ang pinakadakilang tao sa lahat ng mga tagasilangan. Napakayaman, maraming ari-arian at tauhan. Ngunit dumaan sa matinding pagsubok. Nawala lahat, pamilya, kayamanan at kalusugan. Pero nanatiling tapat. Job one verse twenty-one. Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad din akong babalik. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At dahil sa kanyang katapatan, Job forty-two verse ten. Binasbasan ng Panginoon si Job at ibinalik sa kanya ang dati niyang kalagayan at idinoble pa. Lesson. Sa gitna ng pagsubok, manatiling tapat at tiwala sa Diyos at siya ang magbabalik ng higit pa. three. Abraham. Genesis thirteen verse two. Si Abram ay napakayaman sa mga hayop, pilak at ginto. Tinawag ng Diyos na iwanan ang kanyang lupain patungo sa hindi niya kilalang lugar. Genesis twelve verses one to two. Dahil sa kanyang pananampalataya, ginawa siyang ama ng maraming bansa. Hebrews eleven eight. Dahil sa pananampalataya, sumunod si Abram nang siya'y tinawag ng Diyos.
Lesson? Pagsunod at pananampalataya sa Diyos kahit hindi klaro ang direksyon, yan ang nagdadala ng pagpapala.
Now, ano nga ba ang pagkakatulad nila? Una, lahat sila ay may matibay na relasyon sa Diyos. Pangalawa, hindi sila naging alipin ng kanilang yaman, kundi ginamit nila ito para sa layunin ng Diyos. At pangatlo, lahat sila ay dumaan sa pagsubok muna bago kasaganahan. Proverbs ten twenty-two, ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman at hindi idinaragdag ang kapighatian. Mga kapatid, ang sikreto ng tunay na tagumpay ay hindi lang pera, talino o koneksyon. Ang tunay na sikreto ay ito: pagsunod sa Diyos, Abraham, pananatili sa pananampalataya kahit sa hirap, Job, paghingi ng karunungan higit sa yaman, Solomon. Kung susundin natin ito, makakamtan natin hindi lang material na tagumpay, kundi isang masagana at pinagpalang buhay na may kapayapaan.
Maraming salamat sa panonood, Tiny Prophets Family. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas maraming ma-inspire. At syempre, click mo na rin yung subscribe button dito sa baba, tapos pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Dito sa Tiny Prophets, lagi tayong may bagong kaalaman, inspirasyon at aral mula sa Bible para sa iyo. Kaya stay connected, stay inspired, at sama-sama tayong lumago. See you on the next one. God bless you, Tiny Prophet.